Yun, yun, yun. Uy, may kumagat mga boss, uy. Medyo ano siya mga boss. Medyo malaki, medyo malaki. Oops, sinisiksik niya, uy. Yun oh. Anong klase ng isda kaya to mga boss, oh? Unlock na naman to mga boss, ah. Uy, yun, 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 yun. Kinagatan tayo mga boss, uy. Malaking lapu-lapu. Peacock grouper mga boss. Yan oh. Good size.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe.
Taki, kanta na ni Malka. Mga kayo? Mana pa na?
Gila. May tatano aja tinapay.
Hmm.
<laughs>
Tuno pa yun.
Ay, ito no yung man. Mga kilawan.
Paano matay ay gisit na?
Ah. Try natin dito mga boss. Ngayon lang uli ako nakapunta sa spot na to. Kumusta na kaya? Medyo mahangin na mga boss ah. Yun. Uy, naku. Sayang. Hindi na puruhan mga boss. May kumagat na. May nagparamdam na.
Uy, yun, may kumagat na rin sa wakas mga boss. Ano kaya to? Lapu-lapo. Pulang lapu-lapu mga boss oh. Beetle grouper. Yan, unang huli natin mga boss. Keep natin. Hindi na tayo <laughs> zero. Hagisan pa natin ulit doon mga boss. Yun, yun, yun. Uy, may kumagat mga boss. Uy. Medyo ano siya mga boss. Medyo malaki, medyo malaki. Oops, sinisiksik niya. Uy. Laking snapper mga boss. Yun oh. Anong klase ng isda kaya to mga boss oh? Unlock na naman to mga boss ah. Hindi naman siya ano, wala namang dot sa bandang hulian mga boss. Laki. Ito mga boss oh. Laki oh. Hindi naman to one spot snapper o kaya stripe snapper mga boss. Dahil wala siyang stripe tsaka wala din siyang ano mga boss. Wala din siyang dot. Pa-I D na lang mga boss. Yan oh. Laki. Sa wakas. Nakapagland din tayo ng medyo malaki-laki mga boss. Oh, medyo lumalakas yung alon ah. Oh, hoy. Lapu-lapu siguro to. Ay, hindi. Seagrass mga boss. Seagrass. Yan oh. Seagrass. Huli ka.
Yan o. Pwede na mga boss. Pangkit na size na to. Pwede nang pang-ihaw. Try natin ulit hagisan mga boss. Uy! Yun, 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 yun. Kinagatan tayo mga boss. Uy! Malaking lapu-lapu. Peacock grouper mga boss. Yan o. Good size peacock grouper. Yehey! Kahit pa isa-isa lang, nakakaipon din tayo mga boss. Yan o, good size mga boss. Peacock grouper. Try pa natin ulit.